Guys, may i-share ako sa inyo guys. Dahil muntik ako na scam guys. Nawala ako sa sarili bigla at nabigay ko ang mga information guys. May nag-message kasi sa akin. Ginamit yung Facebook ni Ate Rose. Akala ko naman si Ate Rose. Tapos sabi pa niya, nagtanong kung ano daw ang apps gamit ko kung magpadala ng pera sa Pilipinas. Ayun, sinabi ko na World Remit kasi sa kanya daw Western Union. Yan ang mga modus ngayon pala guys. Tapos ayun, bigla kong na ano guys, nabigay yung cellphone number ko at tumawag. Tatlong beses ata yun. Tapos na, na ano ko, nasagot. Kinausap-usap niya ako guys. Tapos iwan ko. Iwan ko talaga na, na ano, hindi man ako sasagot kung may tatawag, kung ano lang number. Tapos yung time na yun, parang nahipno talaga, talaga ako. Bawat tanong yan, nasagot ko. Tapos yun, inano pa niya yung ano ko, yung niya-reset niya yung Hotmail ko. Tapos, tapos at Yahoo. Tapos ano, humingi pa ng password sa World Remit ko guys. <laughs> Sabi ko hindi ko alam yung password sa World Remit ko apps. Siguro kung hindi ko pa yun na-hang up, tapos na-hack niya yung World Remit ko. Magtanong, magtanong talaga yun. Oh ma'am, ano kanang anong three digit number sa likod ng ano mo, yung sa bank ba guys, bank information kung magpadala ka ng pera. Kaya yan, ang hacker ko siguro isa sa mga followers ko kasi ang dami niyan, twenty-three thousand. Yan, nagpahipi lang yan yung hackers.
Mm.
To all my hackers, wag mo akong i-hack kasi wala akong pera. Ito ang i-hack mo, oh. Tingnan mo. <laughs> Maraming pera yan. Ako, wag.
Ah, parang pera.
Walang pera.
Wala akong pambayad renta eh. Ba, baka siya naman yung i-hack ko.
Tapos,
Para pambayad ko na renta.
<laughs> oy, ha, hackers.
Siya na lang i-hack ko. Siya na lang yung i-hack ko.
Sana makonsensya ka naman. Huwag ka nang manghack-hack. Oy, magtrabaho ka na lang. Oy, huwag ka nang manghack ng ibang tao. Diyos ko, Lord. Huwag mo naman akong bigyan ng ano, stress. <laughs> Na-stress kaya ako sa iyo, kakareset ng mga ano ko,
Ng password.
password. Yung Facebook ko, buti na lang nag-notify agad si ano, si, si Uncle Mitch.
Si Meta.
Kaya guys, ingat-ingat kayo guys. Daming modus, scammers. Scammer. Kaya iwan ko anong nangyari ko nung time na yun. Galing ako nagtrabaho at bigla kong nasagot at bigla kong nabigay yung sina hiningi niya guys na walang hindi ko binasa. Naging tanga or iwan. Iwan anong nangyari sa akin.
Hurim-hurim.
Nahurim-huriman ako guys. Kaya ingat-ingat lang guys. Kaya ayun. Bye.
Hurim-hurim.
Bye, Tin. Bye to my vlog.
Bye. Hurim-hurim. Bye, scammer.
Bye, scammer.
Bye, scammer.
<laughs> Na, tell her you scam you. <laughs> You scam, scam you. <laughs> Not me.
I'll scam you later because I don't have money to pay the rent.
<laughs> Say bye, guys.